So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano klaseng damo o anong uri ng damo ang pagkain ng mga kabayo, mananatiling malaki ang mga bunal nila. Oh yeah. Ma
JeffroxTV.
So ayun guys, nagbabalik na naman tayo. Yung TV mo, yung TV ko, yung TV nating lahat, Jeffrox TV. So ngayon guys, sa araw na ito, oo, sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung ano ang sikreto ng mga kabayo. Ano ang kinakain ng mga kabayo, kung bakit ang laki-laki ng mga bunal nito. Kagaya ko, yun ang kinakain ko.
Pwede nga.
So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano klaseng damo o anong uri ng damo ang pagkain ng mga kabayo. Hanapin natin ang pagkain ng kabayo. Kasi nandito lang yan eh. Nandito lang yan guys. Sa mga damo. Siyempre damo ang kinakain ng kabayo, di ba? Nandito lang yan ha. Ipakita ko sa inyo ha. Ang mga pagkain ng mga kabayo. Kaya namimintain nila na malaki yung mga bunal ba? Yung mga bunal nila god, ang laki masyado. Sa mga hindi nakakatindi ng mga bunal, yung putintin ba? Putintin ng kabayo. Yun ang ibig sabihin ba? At so ayun, nakita ko na kung ano ang kinakain ng mga kabayo. Ito, pakita ko sa inyo. Oh, ito guys. Ito, ito, ito. Ayan. Ito ang sinasabi ko, pagkain ng kabayo. Ito. Ito guys, oh. Yan. Ito ang kinakain ng kabayo kung bakit masyadong malaki yung bunal nila. Ito yung sikreto. Ito yung sikreto. Oh, di ba? Hahanap pa tayo ng iba. At kakainin din natin to para maniwala talaga kayo na totoo. Gaano ito ka-epektibo. Yan, ito na naman ang isa oh. Ito oh, guys, yan. Ito. Yan. Binunot ko na lang. So ito nga, nakita na natin ang pagkain ng mga kabayo. Kaya kakainin na natin to. At para makita ninyo kung gaano ito ka-epektibo. Tara, let's go! So ito na ang sinasabi ko, ang sikreto ng kabayo, 'di ba? Kaya ito, kakainin natin. Ha, me, me, me. Ma. Masyadong lami. So ito, Ah! Masarap naman siya, masarap. Masarap siya, kaso <laughs> hilaw. <coughs> Parang napaluha ako ah. So yun, hindi natin nakain. Medyo mahirap talaga maghanap ng content, pero okay lang, at least napasaya ko kayo. So bago ko pala tapusin ang video na to, shout out nga pala kay Ramel Rafalia, right? Shout out idol. Shout out sa'yo idol Ramel. At shout out na rin kay Louis J. Thank you idol sa pag-comment. Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. Hey, ang hirap para kumain ng pagkain ng kabayo. Wiw, wiw.